Yon mga idol, ah, isang mapagpalang araw sa ating lahat. Ah, ito na yung ginagawa nung dalawang ito, eh, maglalagay na sila ng, ng biga. Kasalukuyan nilang binubutas itong
Tagos na yan eh. Tagos na yan.
concrete beam na pagtutusukan ng bakal na yan na twelve millimeter.
Ang haba niyan. Oh!
Pwede namang hindi na ibutas ito idol eh, gawa ng mayroon din namang poste dito sa sa tabi. Kaya lang mas ginusto nating ipabutas para mas tumibay pa siya. Mas maganda sana ito idol kung pagka ganito yung prosesong ginagawa, eh, meron sana tayong gagamiting concrete epoxy pagka ganyan. Para pag inilagay natin yung bakal, eh, talagang kapit na kapit siya. Eh pagka yan eh nakatusok lang na wala kang inilagay, parang useless din. Pero ito naman idol, uh, ginawa lang natin ito para pag sample o halimbawa lang na pagka ganitong proseso ay lalagyan ng, ng epoxy.
Ayos na yan, Dong. Tatagos na, Dong. Dong, four hundred yan eh.
Pero hindi na talaga da, pwede nang hindi natin lagyan ito ng, ng bakal dyan sa beam kasi meron naman siyang katabing poste.
Huwag mong hawakan dyan. Lagi ka ba umiikot dyan, Jay?
Ayan yung poste natin idol eh, ang vertical niya na ay twelve millimeter at saka yung mga ties niyan eh ten millimeter. Yung pagitan niya na idol eh twenty centimeter yung mga ano niyan, yung mga ties niya. Ah, itong uh, palang ginagawa ng dalawang ito eh sinusubukan lang nila kung gaano katigas itong biga na to.
Sayad ka dyan. Wala na, taas na yan.
Eh yan palang ring yan idol eh nasa twenty-five millimeter dahil yung concrete cover niya ni ano ni thirty.
Taas na yan, Jay. Ito, gusto mo taasan ito? Wala, ano mo yung alisin to. Kunin mo yung sinsil, Jong.
Tsaka ang laki ng biga niyan eh nasa fifteen yung concrete cover niyan. Kaya ganyan na yan idol, pag uh, tapos na binari na, itinusok yung twelve millimeter dyan. Ito yung mga ginawa nila. Tsaka mas maganda yun idol na pagka mayroong lumang pader na ganyan, dapat talaga na lagyan natin ng ano yan, ng poste kasi wala na yung kapit yan dyan sa hollow blocks na yan eh. Yung pagka yan ay inasa natin dyan sa hollow blocks, titik-tikin natin yung horizontal niyan, eh useless din siya kasi hihina na rin yon. Mas maganda na yung lagyan natin siya ng poste para matibay. Puntahan natin itong mga ginawa nila na to. Itong Ginawa ng dalawa kanina. Ayan. Ba, matibay itong pagkakadali nito. Mayroong tatlong two inches, at dalawang three inches, at saka four inches, saka twenty twenty na. Ayan oh. Ayos. Ito rin doon sa kabila. Bawat poste idol, ganyan yung ginawa nila. Ah, yung pagitan ng mga ring na yan, eh, hindi na natin pinatali dahil nakakasa na yan. Wala na rin yan silbi yung tali dyan. Kasi ang silbi ng tali niya ay para lang mabuo mo yung